Ayan, good morning mga idol. So yan, samahan nyo ako mga idol. Magpatangos tayo ng ating ilong. Ayan, ito lang gamit natin mga idol. Oh. Bulak at ipit sa ilong. So yan. Super effective mga idol. Pampatangos ng ilong sa simpleng paraan. Ayan, hindi ka nagagastos mga idol. So yan, ganito lang gagawin natin mga idol. So yan, ipit lang natin ng ganyan. Tapos dito natin ipitan sa bandang taas mga idol. Kasi dito may buto. Yan. So yan mga idol. Yan mga idol. Oh, ganda ng ano niya. Ayan. Tapos to mga idol. So ito yung luma kong video. Yan ang aking mga video. Ayan, mga libo-libo na mga idol yan ang mga nanood. So ayan. Ngayon lang ako ulit nakapag-vlog ng yan, patangos ang ilong mga idol. Kasi ano. So ayan mga idol, oh. Kita nyo. Ayan oh. Kahit saglit lang nag-shave siya. Tapos ayan mga idol. Ayan oh. Nangitim kaagad siya. Nangingitim siya. Kapag gumamit ka nito mga idol, dito sa may, wag mo dito kasi lalaki ito. Ito yung parte na to mga idol. Lalaki to ang ilong mo kapag dito mo siya iipitan. Ang gagawin mo na lang ay tuwing ano, sanayin mo sarili mo, pinipindot-pindot ang ilong mo dito parte. Yan. Yan. Para masanay siya hanggang ano na siya. Tapos ito mga idol, ito ay iipit mo siya dito sa parte na to. Ayan mga idol, oh. Yan, dito ako nagkaroon ng buto. Ayan dito. Ayan. Ayan. Ayan, pasensya ka sa mukha ko mga idol, nagabalat-balat. Gumagamit kasi ako ng Skin Mate Shark Oil. Yan, pang ano, sa mga pikas-pikas sa mukha. So yan mga idol, oh. Yan. Nakita nyo may balat-balat ang mukha ko, ang dami, puno yan. Gumagamit kasi ako ng super effective na Skin Mate Charcoal. So yan. Yan mga idol, kapag gumamit ka nito mga idol, mas the best to gamitin kapag matutulog ka at gigising ka sa umaga. So yan, sanayin mo sarili mo na. Yan. Laging naka kapit dito. Yan, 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 yan. Kailangan marami para hindi siya masakit kasi mga idol. Sakit. Grabe, lalo na ang ginamit kong ipit mahigpit to. Yan. Ganyan. Oh. Kita niyo naman.
Yan mga idol. So ganyan lang. Ayan, shout out sa aking mga viewers dyan. Karamihan puro mga bata pa, mga 10 hanggang 15 years old yan. Ang daming ko nagka-comment sa video ko na mag-vlog daw ako ng patangos ang ilong. So yan mga idol, promise to God. Ditong ano na to, itong ipit at bulak, ito yung nagbago sa ilong ko. Yung dating ilong ko ay yan, nakadapa yung ilong ko, sobrang laki, pango, tapos parang tinapakan ng kabayo. Pero nung ginamitan ko nitong ipit ay ayan, nagbago siya ng ano siya. Kaya lang mga idol, ang dami kong naranasan nung nagpatangos ako ng ilong. Sobrang dami, kahihiya na nga ako. Kasi mga idol, yan o. Yan, napansin nyo mga idol? Yan o. Sa parting iipitan mo, mangingitim yan. Magsusugat yan mga idol. Tapos, magasugat yan, masakit. Sobrang sakit. Tapos, pag natuyo yan, mag-ano siya, mag-itim. Nangingitim yan mga idol. Tapos, ang kagandahan lang dito mga idol, may mararamdaman ka dito sa taas. Yan, sa parte na to. Ayan, makakaramdam kayo dito ng may tumubong buto. Ayan o. Yan, tutubuan kayo yan dito ng mga buto. Yan, ang isang malaking buto ito. Itong parte nito, oh. Nag-shape siya, oh. Yan, mga pag-ano siya. Tapos yan. Tapos kapag ano na siya, kapag nagpeklat na mga idol, gamitin nyo lang ng Skin Mate Charcoal Oil. Ayan, yan lang ano, o kung anong gusto nyong pang tanggal sa kulay itim, kayo nang bahala. Ang mahalaga ay magbago ang shape ng ilong nyo sa pagkapango, tapos tatangos kayo, tapos ayan, ang mahalaga magkakaroon ng buto ang ilong nyo, tapos mag-shape yan. Ayan, hindi ko sinabi na ano mga idol, yung super tangos talaga. Pero ang mahalaga, yung ilong mo na dapa na ganyan, magiging magkaka-shape yan. Tapos oh, Yan dating pango mga idol yan, oh, may shape na siya. Yan, ganyan lang ang gagawin nyo. Ipit lang at ano. So yun mga idol, kung may gusto kayong itanong, ayan, comment lang kayo mga idol sa comment section. Ayan, pag-usapan natin yan. Nagre-reply ako mga idol sa mga comment nyo. Comment lang kayo mga idol. So ito mga idol, papagandahin ko pa yung shape ng ilong ko. Ayan. Titiisin ko na naman ito kung magkapeklat man ako dito. At least marami akong available. Ito mga idol, oh. Ito ang aking Skin Mate Charcoal.
Mga idol, Skin Mate. Skin Mate. Yan ang ano nyo. Shark oil ang bilihin nyo mga idol. Yan ang pangalan, no? Skin Mate. Yan. Yan ang aking pantanggal sa yan. Dito sa ano ko. Sa peklat mga idol. So yun. So ayan mga idol. Ayan. Hindi ko naman kayo pinipilit mga idol. Shinare ko lang po sa inyo yung naranasan ko. Ito yung experience ko kung paano ko pinatangos kahit konti yung aking ilong. So yun mga idol, ni-share ko lang sa inyo yung aking ginawa. Sa pamamagitan nitong ipit at bulak, ito yung nagsilbing ano ko, paraan ko para magbago konti yung ilong ko. Tapos yun. Ayan mga idol. So ito itutuloy ko naman mga idol. Gusto ko kasi yung ilong ko ay medyo lumiit siya. Tapos magka-shape ng magandang klaseng shape. Ayan. So ito, araw-araw ko na tong naanuhin. Gagawin ko to. Tapos kapag nagsugat siya mga idol, ipapakita ko sa inyo. Tapos gagamitin din natin siya ng pampatanggal ng na peklat na kulay itim. So yun. Ayan mga idol. Kung may mga gusto kayong itanong mga idol ay comment lang kayo sa comment section. Ayan. Magre-reply ako sa mga comment nyo mga idol, sa mga itatanong nyo. So yun, maraming salamat mga idol. Kita-kits tayo sa susunod na video ko sa pagpapatangos ng ilong. Sana suportahan nyo lahat ng aking mga gagawing video mga idol. Malaking tulong na po yan. At kung bago ka po sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan i-click ang subscribe at pindutin mo rin po yung bell para subscribe at bell para lagi kang ma-notify pag may mga bago akong video na i-upload. So yun mga idol, hanggang dito na lang po. Kita-kits na lang po tayo sa susunod. Thanks for watching.